Guys, sa nagsasabing masarap ang buhay, Piso Wifi technician, ayan, nakita nyo? Ayan, naglalatag kami. Nasa one hundred meters yan na LAN cable. <laughs> So, yun. So, buti may katulong ako. Dahil wala nga si Roel, Sunday ngayon. So, ang layo pa na pinanggalingan nito. So, makita nyo naman, squatter. Uh, masisikip yung mga daanan. Liko-liko siya. So, hindi siya normal. So, yun. Buti na lang, may kasama ako. Yun. Shoutout kay Boss Perry. Basa na kami ng ulan. Ah, ulan, wala kami non-stop kasi di rin naman naman. Yan, kita nyo naman. Piso wifi. So, kasi ito, naputol yung fiber wire. So, wala pa naman pang pamalit. So, nilan cable mo ni, ni, ano, ni client kasi marami siyang LAN cable na stock. So, yun. So, sana mapagana na to ng LAN cable. So, tingnan natin. So, kailangan din ko din pala na susi ni, ano, ni client para magumana na to. Yan. Hashtag hirap kumita ng pera. <laughs> Wala, latag, latag wire. P C mo gawa mo, don't forget to subscribe. Tapos na yung delivery din sa kanya. So ano na lang to, ah, parang gusto lang niya magkaroon ng connection to kasi matagal lang walang connection, putol na yung fiber wire. P C mo gawa mo, don't forget to subscribe.